Isda. Dito ako sa Mongkok. Market. Ito mga buhay. Nandito tayo sa Mongkok. Sa kahahanap doon sa hotel na nga po pag-stayan ng pamilya ng kapatid ko. Oh, nakarating ako dito sa Mongkok, maghahanap kung anong uulamin. Oh, di ba? Umuulan na. Umuulan. Okay. Wala bang buhay? Mas masarap yung buhay kasi sa ano. Yun na lang. 20. 20. Yat ko ah. Bili ako. Ayan. Sa Tai Kok Tsui pala yun. Dito tayo sa ano, naghanap ng ulamin, naghanap ng saluyot. Hindi ko alam anong lulutuin. Dito nagmura lang dito, ang mahal dyan sa palengke. 48. Oh, mura mabibili dito. Malayo nga lang. Nay, wala na yung karnihan dyan. Tai Kok Tsui pala yung ano, yung hotel na hinahanap ko, bukas ko na lang puntahan kung anong sakyan papunta doon, by taxi siguro. Ngayon dito, tagmit kami ni amo ko. Dumiretso ko nang hanapin, akala ko dito lang sa gitna ng ano, Tai Kok Tsui pala yun. Medyo malayo. 20, mga 30 minutes walking siguro po mula doon sa ano, bahay. So, ayan, yun lang. Lakad-lakad, pauwi na.
Pauwi na ako. Dadaan sa palengke. Palengke doon sa malapit sa amin. Doon na lang ako magpalengke. So, balik ako mamaya. Ito. Likod yata to. Saan ako tatawid? Ay, dito. Ay, kami, ano? Ito na. Oh, may taxi stand. Oh, dito. Nahanap ko na rin. Hindi ko sinunod yung instruction. Nag-shortcut ko. Mas lalo naman pala akong naligaw. Kaya, andito na ako. Sabi ko yung instruction, 10 minutes. Walking to MTR station. Eh, iba yung sinunod ko. Pero andito na, nakita ko na. Ito nga. Andito na tayo. Nahanap ko na. Oh, ito na nga. Ito na nga. Ito yung entrance. May basketball dito, basketball dito sa harapan. Alam niyo kung bakit ko hinahanap to? Dito mag-i-stay yung ano. Kapatid ko and family. Ano? Saan ba ang entrance? Ah, ito. Ito ang entrance. Oh, maraming mga foreigner. Mga foreigner ang nag-ano. Yan, number 2. Oh. Nahanap ko na. Ngayon, ang gawin ko, dahil iba yung pinasok ko, hindi ko sinunod yung ano, hanapin ko na naman yung ano, galing sa amin. Yung galing, ay kung yung way na galing sa amin, yun naman ang hahanapin. Oh, may bakery pa. Oh, may restaurant pa. Ay, wala. Oo, ito, may restaurant dito. Yan.
Nahanap ko na. Saan ako ngayon uuwi? Hanapin ko. Ah, ayan na pala yung palengke. Hanapin ko. Ito yata yung palengke. Kain muna ako ng ano, McDonald's. Ayan o, ganito pala dito sa ano. <laughs> Temple Street. Mabili doon yung tindahan doon, ang daming kumakain.
Ako kasi ayaw maniwala sa akin. Hindi ka naman kumakain sa ganun.
Wala, di mo mapapakain doon. Oh, ganito pala dito. Paggabi.
Mahaba rin pala to.
Oo. MD, tingnan mo yun na. Yung nasa gilid. Ayan.
Ano yan?
Yung para sa Luneta. Ay, sa ano bang tawag doon? Doon.
Malate?
Malate. Oo, ang dami.
Ay, ito na yung mga ano, painting. Nagkukulik ako niyan eh. Lahat ng ano ko, binibili ako ng painting.
Oh, yung Jade MD, oh, yan oh.
I think so.
Yeah.
O ma, ito mga 50.
Oh, ito oh.
O ganun din kabigat. O.
Eh.
Magkano yun?
Ito, J, ah.
Ito na yung mga ano eh.
Ayan na.
Magkano to? Eh, 20 man.
Dito pa, MJ, oh.
Ay, hindi, mas maganda to. Yung akin. Teka lang, ma, mamimili na ako.
Hindi. Yung kita na. Nandito kami namimili ng mga Lucky Charm. Ito. Ah. Ibili mo ng 100, ibenta mo ng 150 doon. Gusto mo ng mga ganito?
Masyado malalaki yan, ma. Ito nga 30, oh. Pero gusto ko bumili ng green. Teka lang. Hawakan mo nga. Ay, ito pala yung mga design.
Ito, maganda. Ganda ng mga bulaklak, oh.
Dito tayo sa gulayan.